V I C T O R Y Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Okay girls, tama na. Hindi ako makapag-training ng maayos. Ninenervyos ako. Dahil sa mga newcomers? Oo, darating na sila sa country house. Wala akong idea anong mga itsura nila. Hay, nakakanervyos. Eh paano kung magaganda sila? Hindi ko kaya yon. Girls, relax. Mas magaganda tayo sa kanila, sigurado.
Girls, ano ba kayo? Don't worry. Kapag dinate ko ng isa sa kanila, magiging friend nyo sila.
Girls, kung nagkataon na cheerleader sila, meron tayong bagong kakumpetensya dito sa country house. Di ba? Exactly! Yun nga yung inaalala ko. Paano kung cheerleader sila? Baka naman tennis players, di ba? O kaya mga wrestlers.
Mas maganda kung cheerleader sila.
Mascot, ano ka ba? Okay, malalaman na natin ngayong araw kung ano sila. Excited na yung buong country house sa pagdating nila dito. Oo nga, yung mga boys, pinaligo na yung mga perfume nila. Oo nga, buong bote yata ginamit nila.
Kahit ako, pinaligo ko yung pabango ko. Naamoy nyo?
Oo, oo, naaamoy namin. Mascot, sobra naman yung pabango mo. Nahihilo na kami.
Ano ba, Timur? Bilisan mo na, bilis! Sandali lang, dapat maayos lahat. Magbantay ka lang dyan. Ah, ang bango talaga. Okay na.
Girls, bakit ako lang nagdadala ng pom-poms? Eh, ikaw lang yung merong pom-poms eh. Kami wala. Baka sa next training pa dumating yung sa amin. Girls, tingnan nyo, anong ginagawa nila sa bunny car? Hoy, Timur, anong ginagawa mo dyan sa mabalahibong kotse? Hoy!
Timur, nakita tayo ng mga frogs. Ah, uh, wala lang. Mm, ah, girls, papunta na ba kayo sa training room?
Oo, pupunta kami sa training room. Bakit? At kailan pa kayo naging interesado kung saan kami pupunta, ha?
Wala naman kaming pakialam kung saan kayo pupunta eh. Ah, girls, favor naman oh. Pwede bang pakiabot to kay Diana? Baka nasa training room siya eh.
Okay, sige. Tapos basahin natin. Girls, ano ba? Huwag kayong maingay. Okay, akin na ibibigay namin.
Huwag niyong babasahin ah. Timur, ano bang ginagawa mo? Ex ng kapatid mo si Diana. Ex-girlfriend. Ex-girlfriend. Alam mo ba yun? Tara na nga. Okay guys, mag-ready na kayong lahat.
Darating na yung mga newcomers. May bago tayong girls dito sa country house. Ang saya, di ba?
O ano yan? Bakit mukha kayong di masaya? Woo!
At ano naman ang masaya doon? New girls, ibig sabihin, new problems. Hello, everyone!
Hello, everyone!
Pizza, igawa mo kami ng mojito after training. Frogs, alam niyo ba na darating yung mga newcomers dito ngayon? Naglinis na ba kayo ng kwarto niyo?
Oo girls, at titira sila sa kwarto nyo.
Ano? Anong ibig niyong sabihin sa kwarto namin? Masikip na kami sa kwarto namin. Doon na lang sila sa bunny room. Apat lang sila doon, kami kasama pa yung losers. Frogs, anong problema? Akala mo naman V I P kayo. Basta kami, maayos kaming kasama. Nag-aaway lang naman kami dahil sa bathroom. Basta, wala nang titira sa kwarto namin. Girls, tara na.
Nakita nyo na girls, hindi sila pumayag.
Teacher Mike, anong gagawin natin ngayon? Wala na silang lugar. Hindi naman sila pwede sa boys' room, di ba?
Alam nyo guys, don't worry. Mamaya papayag din yung mga yan. Maniwala kayo.
Pwede sila sa kwarto ko. Okay lang sa akin.
Pizza, isa pang hot chocolate. Sana naman magaganda yung mga bagong girls. Dima, yan lang ba iniisip mo? Hindi pa nga natin alam paano sila a-accommodate. Ba, Teacher Mike, hindi ko na problema yan. Guys, ano kaya ang sports nila? Sana naman mga football players para mahahaba yung legs. Tapos matatangkad sila, sexy. Wow.
Diana, hulaan mo. Left or right? Blandy, wag mo nga ako niloloko. Actually, may nagpadala sa'yo ng sulat. Okay na, sige na. Sa right. Okay, tama ka. Ops, anong sasabihin mo? Thank you, Blondie. Dapat binasa natin yung sulat. Para saan, wala naman tayong pakialam. Halata naman, love letter yun ni Timur kay Diana. Type niya. Palagay ko hindi. Okay girls, mag-start na tayo mag-training. Ready? Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Diana! Diana! Kanino galing yung sulat? Ewan ko, Kitty. Tara, basahin natin. Diana, meron akong surprise sa'yo sa car. See you, my Barbie. Walang pangalan kung kanino galing. Tara, puntahan natin yung car, bilis. Diana, may surprise sa'yo doon, tara. Oo nga, surprise galing sa hindi ko kilala. Baka naman bumalik na si Sid. Hindi siguro. Teacher Mike, Rats, gusto niyo nang inumin? Oo, mojito please. Dapat sabihin natin sa mga bunnies na titira sa kanila yung mga new girls. Mas maganda, wag na sabihin para hindi na sila magreklamo.
Anong oras ba sila dadating dito? Dima, huwag ka na mainip. Parating na yung mga yun. Well, excited na ako. Napanaginipan ko sila. Ang gaganda daw.
Kayong mga lalaki, puro gusto niyo magaganda. Okay girls, tingnan na natin. Ano yung surprise, Diana? Oh, ang cute. Tingnan niyo oh, bunny tsaka flower. Kanino kaya galing to? Ang cute naman. Bunnies, may surprise kami sa inyo ngayong araw. Well, si Diana, nakareceive na ng surprise. Kanino kaya galing yan? Baka bumalik na si Smiley. Hmm, Mary, papano? I don't think so.
Girls, Tapos na ba yung training? Nagugutom na ako eh. Kakain na ako.
Okay, okay mascot, sige.
Diana, ang cool ng bunny yan.
Thank you, mascot. Ang cute nga eh. Kanino kaya galing to? Feeling ko talaga bumalik na si Zip. Eh di puntahan natin siya ngayon. Girls, kailangan i-meet muna natin yung mga newcomers. Oo nga, girls. Kailangan makita natin sila. Bunnies are the best!
Oh, sa wakas, hindi ako makahinga sa loob eh. Hindi makahinga. Munti ka na tayo mahuli. Buti na lang, di tayo nakita. Romeo, tara na, bilis.
Well, girls, nandito na tayo sa country house. Yeah! Okay, Jack and Poy kung sinong unang mag-i-introduce ng sarili. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! So ikaw yung unang magsasalita sa mga boys. Okay, no problem.
Okay guys, nandito na sila. Nandito na sila sa country house. Sabay-sabay natin silang i-welcome. Wow, Diana, cute naman yan. Sino nagbigay?
Timur, wag mo na ngang itanong. Ang cute, no? Too bad hindi ko alam kanino galing.
Ah, okay.
Guys, let's welcome Mandy, Alexa, and Loren. I-welcome natin sila. Hello, Hello everyone! Nice to meet you. Mga football players kami. <laughs>
Wow, naka-helmet sila. Sila yung nasa panaginip ko.
So anong masasabi niyo sa mga newcomers? Well, okay lang. Mga football players daw sila.
Mukhang delikado yung mga girls na yan ah.
Well, girls, welcome to the country house. Ipapakita namin sa inyo yung kwarto niyo.
Masaya kami at nandito na kayo.
Hindi ba kayo marunong magsalita? Anong mga pangalan niyo?
Blandy, baka nahihiya lang sila.
Okay. Loren, Mandy, Alexa. Wow, ang cool naman.
Wow, ang cool naman.
Wala pala silang kwenta. Ngayon makakahinga na tayo. Huh, mga football players sila. Wala pa akong namimit na katulad nila. Ngayon na yung chance natin. Ngayon pa lang hindi ko na sila gusto. Oo nga, feeling ko may mali dito. Boys, anong masasabi niyo sa mga girls?
Okay lang, so-so lang.
Well, sinong magtutour sa kanila sa country house? Hmm, cheerleaders, Bunny?
Cheerleaders, Bunny?
Yes!
Yes!
Okay, Bunnies, itour niyo na sila. Good luck sa inyo.
Ah, ah, pareho kaming football players. Pwede bang ako na lang mag-tour sa kanila? Sige na, please.
Okay, itutour namin sila. Parang may mali sa mga uniforms nila. Baka impostor sila, hindi sila football players. Malalaman din natin. Guys, gusto kong pumunta sa country house. Kailangan makausap ko yung mga bunnies. Susuportahan ko sila. Meron daw darating na new girls. Sila pa rin dapat yung the best.
Balita ako may bagong girls sa country house. Sino kaya sila?
Kev, nandito ako. Hindi ka na dapat nagiging interesado sa ibang babae. Ako yung cheerleader mo, di ba? Kev?
Zalina, curious lang ako. Ikaw lang naman gusto ko eh. Eh di sigurado, hindi bibisita yung mga girls ngayon kasi mayroon silang meeting. Abby, pwede ba ako sumama sa'yo? Namimiss ko na si Nat eh.
Hindi. Pupunta ako mag-isa. Kapag pumunta tayo lahat doon, palalayasin tayong parang ligaw na pusa.
Ano bang problema mo sa pusa? Alam mo, mahal ko yung mga pusa. Gusto ko nga magkapusa eh, kaso ayaw ni Zalina eh.
Soup, pwede ka naman magpusa. Pero dun sa labas, wag sa loob ng bahay. Ayoko yung mga kuto nila.
Akala ko ba animal lover ka?
Animal lover ako, pero ayoko ng kuto.
Zalina, pwede ba ako mag-aso? Yung malaki, yung Great Dane, kulay marble. Tapos lagi ko siyang kasama. Good idea. May kilala ko, ang dami niyang puppies. Pinamimigay niya. Punta tayo, kuha ka dun.
Hindi, ayoko. Ang pinag-uusapan dito, yung mga newcomers, hindi yung mga cats and dogs.
Napanaginipan ko, meron daw akong aso malaki. Tapos may nang-away daw sa akin. Pinagtanggol niya ako. Wow, talagang sweet dreams yun, no?
Guys, tama na nga yan. Paano ko ba tatakpan tong mukha ko? Baka matakot sila.
Wag na, maganda ka nga eh.
Talagang maganda ako. Babalik ako sa school, magko-coach ulit ako. At mai-inlove ulit sa akin si Mike.
Ah, ganun, Abby. Wow, ayos. Zalina, nagugutom na ako.
Oo nga, gumawa ako ng broccoli burger. Gusto nyo?
Ano ba yan? Namimiss ko na sa country house. Yung pasta nila, carbonara, tsaka french fries. Lalo na yung macaroni. Zalina, please. Gusto ko ng aso, please.
Hindi.
Alam mo, Zalina, isa yung dahilan kaya ayaw kitang i-date eh. Zach, don't worry. Bukas, pupunta tayo sa kilala ko. Kukuha tayo ng puppy na gusto mo. Yes!
Anong yes? Di ba sinabi ko walang dog, ayoko.
Zalina, gusto ko ng aso.
Kumuha ka na lang ng manika.
Zach, sorry. Wala eh. Kausapin mo naman siya. Wala rin akong magagawa.
Ilang burgers yung kakainin nyo? Salina, walang kakain ng burger mo. Kulang sa lasa. Okay, sa tingin nyo ba tatanggapin ako sa country house? Kailangan ako ng mga girls ko.
Abby, baka makita mo si Kitty ah. Pakibigay naman tong flying kiss ko. Mm. O saluhin mo. Oo nga, Abby. Pakibigay rin to kay Mary. Mwah.
Wala akong pake sa mga kisses nyo.
Pakibigyan na lang si Nat ng chikinini para sa akin. <laughs>
Mga baliw, dyan na nga kayo.
Ano, excited na ba kayo sa broccoli burger? Yak! Wala naman tayong choice eh. Ang alam lang lutuin ni Zalina, peas, o kaya broccoli.
Girls, happy kami nakasama namin kayo dito sa room. Sana magkasundo tayo. Very, very happy. Okay na yan kesa yung mga rats yung kasama natin. Oo nga. Kung gusto nyo tumira sa room namin, kailangan i-follow nyo yung rules namin. Okay, girls? First rule, huwag nyong ikakalat yung mga socks, bra, tsaka underwear nyo dito sa room. Merong lalagyanan para doon. Oo, ayaw namin ng makalat. At pinaka-importante, do not flirt sa boyfriends ng other girls dito. Malinaw ba? Oo na, sige na. Alam na namin yan. Hindi namin kailangan ng boyfriends nyo. Meron ba ditong single boy na gwapo? Sorry, wala. May mga losers, pero may girlfriends din. Kaya mahirap maghanap ng boyfriend dito sa country house. No chance. Kahit kaming mga bunnies yung pinakamaganda dito sa country house, meron pa rin isang walang boyfriend. Okay, sige na.
Okay, sige na.
Ang sad naman. Umaasa pa naman kami. Okay lang yan. Makikilala natin yung mga boys bukas. Oo, makikilala nyo sila. Okay na. Tara dun sa bathroom. Ipapakita namin kung saan kayo magbabrush ng teeth. Tsaka maliligo. Ayoko yung mga girls na yan. Eh sino bang magkakagusto sa kanila? Mga cheerleader sila. Ipakita natin kung sinong in charge. Girls, ano kayang nangyayari sa kanila? Dapat kasi dito na lang sila sa atin. Eh di alam natin, di ba? Magiging kakampi pa natin sila. Sasabihin nila lahat sa atin, magre-report sila sa atin. Hindi, ayoko sila dito sa kwarto natin. Kaya nga nandun sila sa bunnies, di ba?
Natin.
Kasi ayaw mo sila dito. Bigyan na lang nila ng problema yung mga bunnies, mas maganda pa. Sandali girls, sino ba yung mga yan? Sabi nila football players daw, duda ako. Ano, bigla lang sila nag-football uniform? Girls, ano sa tingin nyo? Matatalbugan ba nila tayo? Hindi, di ba?
Siyempre naman hindi. Mas magaganda tayo sa kanila. Tama ka, Shenya. Mag-isip na tayo ng plano paano sila mapaalis dito sa country house. Good idea. Kailangan umalis sila dito. Ayoko sila. Naiinis ako. Mag-start tayo bukas, girls. Kasi walang, walang tatalo sa Team Frogs. Diba? Okay, girls. Huwag niyong gagamitin tong towel na to. Sigurado naman nagdala kayo ng sarili niyo, diba? Tsaka tong mga face brushes, sa amin to. Huwag niyong gagalawin. Huwag niyong hahawakan. Malinaw? Oo na, malinaw. Girls, siguraduhin niyo na i-follow yung mga rules namin, okay? Kung hindi, doon kayo sa Frogs matutulog. Sigurado hindi niyo magugustuhan. Girls, football players ba kayo? Parang hindi naman uniform yan ng football player. Ang weird. Oo, football players kami. Hindi mo ba nakikita? Team kami. Ah. So ano namang pangalan ng team nyo? Kami yung Team Pigs. Oo, narinig nyo? Pigs. Wow, ang cool naman. Team Pigs. I feel sorry sa pangalan ng team nyo. Okay, girls, malinaw na ba lahat? Girls, mababait kami. Basta mabait kayo sa amin, okay? Mag-ready na kayo para sa dinner. Girls, ipakita natin sa mga yan kung sino yung in charge dito. Nakakainis sila. Oo, dapat lang. Oo, kailangan gawin natin yun. Bukas ipapakita natin sa kanila, pero ngayon, relax lang muna tayo. Okay? Let's go, Team Pigs! Alam niyo girls, parang hindi mapagkakatiwalaan yung mga yan. Oo nga, ilang taon na ba yung mga yan? Well, sabi nila almost eighteen. Ha? Eh mukha naman silang matatanda. Kitang-kita. Hindi naman issue yung age, Mary. Ang importante, yung intention nila bakit sila nandito. Kahit ano pa yung intention nila, hindi nila maaagaw yung Zack ko kasi nandun siya sa kabilang bahay. Girls, naisip niyo ba? Baka intensyon ng mga rats na i-invite sila dito. Oo nga, girls. Baka may plano sila. Well, hindi nila ako kaya. Hindi sila magtatagumpay.
Hello, girls. Kumusta naman kayo? Wow, ang bango talaga ng bulaklak.
Hi, mga storbo. Bakit, Romeo? You mean yung regalo galing sa'yo, ha? You.
Wala naman taste si Romeo, kaya hindi niya bibigay yun. Pero ako, meron akong taste. Kasi iba ako eh. Diana, pwede ba tayo mag-usap sandali?
Okay, parang alam ko na kung kanino galing yung mga yan. Nat, Kitty. Oo, Diana. Gusto ko rin malaman anong gusto niya sa'yo. Ano ba yun, Timur? Okay, basketball players, maghiwalay na nga kayo. Timur, kakausapin mo si Diana. Eh, ikaw, Romeo, anong ginagawa mo dito? Shoo! Umalis ka na nga! Okay, Timur. Ano yon?
Halika, tara, mag-usap tayo. Girls, huwag niyo namang awayin si Romeo. Girls, bakit naman ang sungit nyo? Binwisit kayo ng mga newcomers, no?
Oo, tama ka.
Itong mga new girls, football players sila. Ang problema dito, isa lang yung football player, si Dima.
Romeo, edi mag-football ka na rin. <laughs> Well, Timur, ano ba yung sasabihin mo?
Diana, alam mo ba na sa akin galing tong bulaklak?
Hindi, hindi ko alam.
Hindi mo ba naamoy? Inisprayan ko to ng pabango ko.
Bakit naman?
Diana, gusto kita. Mag-date tayo.
Timur, nababaliw ka ba? Papatayin ka ni Smiley kapag nalaman niya yan.
Diana, kapatid ko si Smiley, maiintindihan niya ako. So ano, girlfriend na ba kita? Alam mo, bagay na bagay tayo.
Oh, Timur, masyado kang bilib sa sarili mo. Hindi, hindi kita gusto. Pwede lumabas ka na. Sige na.
Diana, alam ko may gusto ka sa akin. Lahat ng babae dito gusto ko.
Timur, ibahin mo ko. Pwede, lumabas ka na.
Okay, Diana, aalis na ako. Pero alam mo, magiging girlfriend kita.
Hay, nako. Kay Timur lang pala galing. Akala ko naman kay Zip. Umasa patuloy ako. So, anong balita, Diana?
So anong balita, Diana?
Wala naman. Gusto lang ako i-date ni Timur. Ano, pumayag ka? Kitty, syempre hindi, no? Of course not. Diana, bagay na bagay kayo. Oo, makakalimutan mo na yung smiley na yan. Tsaka yung Zip na yan, bigla ka na lang iniwan. Girls, pwede. Easy lang kayo. Ako magde-decide sa relationship ko. Anyway, ang kulit-kulit ng Timur na yan. Ang weird. Grabe siya. Girls, my darling! Miss na miss ko na kayo. Ano, dumating na yung mga newcomers. Anong itsura nila? Sabihin niyo sa akin. Bilis! Oh, Coach Abby, na-miss ka rin namin.
Oh, Coach Abby, na-miss ka rin namin.
<laughs> By the way, alam mo ba yung Timur na yan? Gusto niyang i-date si Diana. Ano ba?
Nana.
Anyway, football players daw yung mga bagong girls. Buti na lang hindi cheerleaders. Coach Abby, paano ka nakapunta dito? Sinong nagpapasok sa'yo? Girls, miss na miss na kayo ni Coach Abby. Walang makakapigil sa akin. Pupunta ako kung kailan ko gusto basta makita ko kayo. Coach Abby, sana makabalik ka na agad dito. Eh kung i-kiss ka kaya ni Teacher Mike? Oo nga. Tapos yung mga pigs na yan, dito daw titira sa kwarto. Oo nga, ayaw namin sila makasama dito. Girls, may plano na ako kay Mike. By the way, dito ako matutulog sa inyo. <laughs> Mm, ang cool. Ngayon punong-puno na yung kwarto natin. Ayos. Coach Abby, sana nagdala ka ng earplugs. Kasi baka naghihilik tong mga pig. Baka hindi ka makatulog ng maayos. <laughs> Girls, hindi kayo pababayaan ni Coach Abby nyo. Promise yan. Thank you, Coach Abby.
Thank you, Coach Abby.
<laughs> Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
Bye!
Coach Abby, ipapakilala ka namin sa mga pigs. Mag-dinner na tayo. Let's go!